Magandang araw! Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa elehiya. Ano nga ba ang elehiya? Ang elehiya ay isang tulang liriko na nagpapahayag ng damdamin, paggunita, at pagpaparangal sa isang nilalang na sumakabilang buhay na. Pag sinabi nating tulang liriko, ito ay mga tulang pandamdamin. Ibig sabihin, punong-puno ito ng emosyon gaya ng lungkot, pighati, pagdurusa, at pagdadalamhati. Sa ganitong uri ng tula ay ating inaalaala ang ating mga mahal sa buhay na namayapa na. Mga elemento ng elehiya. Number one, tauhan. Sila ang mga taong kasangkot sa tula. Number two, tagpuan. Lugar at panahon na pinangyarihan ng tula.
Number three, tema. Pangkabuuang kaisipan ng tula. Number four, tradisyon o kaugalian. Mga opinyon, paniniwala o mga kinasanayan ng gawin na naipapasa sa bawat henerasyon. Number five, wika. Informal man ito o formal. Kapag informal, ito yung mga ginagamit natin sa pang-araw-araw na pakikisalamuha sa ibang tao. Ang formal naman ay ang standard na wika, yung mga wika o salitang ginagamit sa mga akdang pampanitikan. Ang simbolismo naman ay mga sagisag o simbolo na ginamit sa tula. No? Ito rin yung mga bagay na nagbibigay representasyon sa isang ideya. At ang pangpito ay ang damdamin. Ito naman yung emosyon na nangingibabaw sa tula. Mahalagang matutuhan ang mga elemento ng elehiya upang mas maunawaan natin ang elehiya na ating babasahin. Makatutulong din ito kapag tayo ay lilikha na ng ating sariling elehiya. Muli, ang pitong elemento ng elehiya ay ang mga sumusunod: tauhan, tagpuan, tema, tradisyon o kaugalian, simbolismo, wika, at ang panghuli ay ang damdamin. Muli, ako si Ginang Obebe at kung nais nyo pong makapanood at matuto ng mga educational videos tungkol sa Filipino, maaari po kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maaari nyo rin pong i-like ang mga videos kung sakaling inyong magustuhan. Maraming salamat muli sa inyong pakikinig. Ako si Ginang Obebe. Paalam!